Ito yung magandang ma-recommend ko sa inyo mga boss na fishing spot. Parang ang entrance na ata ngayon. So ayun, kapag magpi-fishing kayo rito, hingi lang ng ano. Tapos ano dito, kailangan like. Alright mga boss, good morning. And yan, welcome back po sa ating channel. And for today's vlog, kung napapansin nyo, meron tayong yan, sakbit na naman, oh, armas yan. <laughs> Mamimingwit lang tayo. First ride natin at saka first fishing natin gamit yung ating ADV 160. Alright, so nandito na tayo sa ano, ito na yung tulay dito sa Ternate, yung paahon na dito sa Puerto Azul. So Puerto Azul lang tayo. Wow, ito, banking-banking tayo. <laughs> Chill-chill lang. Pero promise mga boss, ang ganda rin gamitin. Napaka-solid. Ang bigat niya pero ang lambot niyang i-drive eh. Ahon tayo, nakaka 60, 60 to 70 tayo. Ang lakas ng makina. Alright, so ano lang tayo, mabilis lang to kasi anong oras sa tanghali na, alas 10 na. Gusto ko nga lang subukan to, gusto ko lang ma-test drive itong ating motor. Saka at the same time, syempre makapamingwit tayo kasi ito yung ating official na gagamitin, <laughs> official body sa ating mga fishing trip, sa mga susunod na fishing trip mga boss, abangan nyo. Baka makadayo tayo ng malalayo, ano. So ayun, shout out nga pala sa mga tropa natin, ano, na ang tagal kong di nakapag-upload mga boss, pasensya na, ang dami kong mga videos na hindi ko na-edit. Ewan ko kung bakit ang tamad ko mag-edit ngayon. So sana naman eh, medyo sipagin tayo ngayong <laughs> meron tayong bagong nagpapaligaya, ano, nagpapasaya. <laughs> Yan, shout out nga pala sa ating mga tropa, kay pre ano, Chad Striker, yan, napakalupit niya na ano, na angler. Kay Pre Roel, saka sa tropa, kay Ray Angler mga bossing, lagi ako nakakasabit. <laughs> Kay Master A, kay Kuya Alan, si Pre Arwin, yan, shout out sa inyo lahat. So dito tayo sa Puerto Azul, nandito na tayo mga bossing, ano. Yun, ang daming riders, oh. Ayan, oh. Hi. Hi, shout out po sa inyong lahat mga bini-bini. Magbabike lang yun, naka motor. So nandito tayo sa ano, kailangan natin mag-ano rito eh. Magbigay ng ID. Chip, good morning. Patukod, ang taas eh. <laughs> Ano po, magpi-fishing sa ano, Paniman. Oh, ano muna. Thank you po. So ayun, kapag magpi-fishing kayo rito, hinihingi lang ng ano, ng ID. Tapos ano dito, kailangan lagi ka rin naka-helmet pag nakamotor ka. Kahit diyan ka lang part dyan dito sa Cavite, kailangan lagi ka rin naka-helmet kasi meron silang policy doon na no entrance, no helmet, parang gano'n sa mga motorcycle rider. So ano tayo, sa Paniman tayo mga bossing, try natin. Doon sa mga hindi pa nakaka-spot dito, ito yung daanan dito. Yung mga gusto maglibang, gusto mamingwit. So ito yung magandang ma-recommend ko sa inyo mga boss na fishing spot dito sa Ternate. Though may entrance lang siya, pero mag-i-enjoy ka kasi ang ganda ng view lalo dito. Pagpasok mo pa lang talagang Mag-i-enjoy ka na, di ba? Maganda yung view rito kasi ito, ang daming puno, di ba? Tapos malayo, mamaya may makikita pa tayo dito ng golf course. Kitang-kita natin pag nasa taas tayo. Yan, doon sa mga bago lang, doon sa mga bago, doon sa mga madalas namang mamimingwit, doon sa mga master natin dyan, eh alam na alam na tong spot na to. So doon tayo sa dulo. Ito yung pinakadulong beach dito sa Puerto Azul. Medyo mainit ngayon mga bossing, ano? Sana may maabutan pa tayo ng isda. <laughs> Ito mga boss ay Mira Hills. Kasunod niyan dito madalas kami umi-spot dyan sa Cool Waves. Parang ang entrance na ata ngayon dito sa Cool Waves, Puerto Azul. Parang 340 daw kasi nga nag-open sila dyan nung ayun, ganda yung pool nila dyan eh. Pag nag-spot ka dyan, makakapwesto ka ron sa ano, sa Kamandag. Ngayon kasi sarado na eh, wala ka nang madadaanan dyan sa Kamandag. Doon sa dinadaanan natin dating bundok, wala na, may sarado na, may harang na. Tapos doon naman sa may kila Ate AB, parang sarado na din ata, wala talagang daan. So hindi na nagpapadaan kasi parang dinedevelop siya eh. Dinedevelop ata yung Kamandag Beach na yun. Kasi ang lawak niya, ang ganda ng mga boss pag na-develop sigurado. So yan dito, ito, spatan din to, itong Puerto Mingwit din dyan. Kaya lang madalas ano, bait and wait. So ito naman yung daan papuntang kay Subic. Tayo doon sa kadulo-dulo pa tayo. Maganda rito dumaan mga boss kapag ka umaga. Kasi ang dami yung mga unggoy. <laughs> Makakita ka ng mga unggoy-unggoy nandiyan sa daan. Kasi ano kasi sila eh, sanay na sila sa tao kasi binibigyan sila ng pagkain, di ba? Kapag ka may mga dumadaang mga yung mga nagbe-beach, mga tourist na dito nagpupunta sa Paniman, kay Subic yan. Sanay na sila sa tao, binibigyan sila ng pagkain. So meron namang ano dito, doon sa mga bago, meron naman silang signage, bawat kanto na ganyan, ayan oh. This way to Paniman Beach. Kasi nga malayo siya eh. <laughs> Dulong-dulo pa. Ayan ito mga boss, oh, yun, oh, yun. Maganda ng daan dun, oh. Buti na lang uminit ngayon, ano? Nakaraan kasi ang ulan eh. So medyo malapit na tayo mga bossing. Ay, malapit na ba? Malayo-layo pa rin ata. Hindi ko nakabisado. Ang tagal ko nang kailan mahuling spot ko rito. Nung nakahuli ako ng bidbid, yun na yata yun. Nung nakatatlo akong bidbid mga boss, ayun, wala nung ibon, no? Lawin ba yun? Yun na yata yung spot ko. Huling spot ko dito. Ay, parang umiikot yung aking camera. Ayun, ba't ganun? Hold on. Medyo maalog-lag yung daan dito mga boss. Malayo pa pala tayo. Sabi ko na eh. Kala ko malapit na. Kala ko pagliko, pagbaba ko na to, yun na, hindi pa pala. Isang ikot pa pala mga boss. Malayo talaga yung Paniman. Dulong-dulo yun eh. Malayo pa natin. Ayusin ko lang yung ating ano. Umiikot yung aking ano. Hindi ko mahigpitan ng ayos. Ito, may mga ano to. Daan po. Tayo mga dito, naglilinis dyan sa mga gilid-gilid. Yan. Kita na yung dagat. Sana mga talakitok tayo. Saka pala mga boss, kaya pinilit ko na mag-fishing ngayon kasi dumating kahapon yung ating bagong lure, mga 6.5 grams na minnows from Sibuyan Tackle. Ayun, ang ganda rito mga boss. Nakita niyo ba? Ayan. Sheesh. Woo! Ayun yung kay Subic. Ganda. Di ba? Napaka-solid dito. Ito Paniman Beach, dito tayo.
Yun, no? From here, makikita na natin. Yan, yung, ay, naiwan ko lang kung nakikita nyo. Yun. Yan, yan. Dun tayo. Dun ako papeso sa dulo. Sa dulo na yun, mga boss. Dun. Dun tayo pupunta. Umiikot talaga yung ano ko, camera ko. Ano nangyari sa'yo? Ba't hindi ka makikita ng ayos? Yeah! Malapit na, malapit na. Konti na lang, konti na lang. So, hindi ko lang sure kung nagbago na yung entrance dito. Kasi dati, anong unang punta ko rito, parang 200. Nagbibigay kami 200. Entrance fishing lang naman eh. So, pumapayag sila. Tapos sumunod, 300. Kasi nga, ang dami daw nagsasabi na magfi-fishing lang. Pero <laughs> lahat nagpupuntahan dun sa ano. Kasi ano siya eh. Ano siya dati? Yung entrance mo, ano na siya, free na yung cottage. Ewan ko lang ngayon kung libre pa rin yung cottage saka yung entrance. Wala na akong update eh. Ang tagal ko na hindi nakapunta rito. Last punta ko nga dito is nung nakahuli tayo ng bidbid gamit natin yung ano. Ito, kangkek din pala, saka yung ating reel na Ryobi Ramni. Yun din ang dala ko ngayon, no? Sana makahuli tayo, di ba? <laughs> Tapos, susubukan nga natin yung bagong minnows ni Sibuyan Tackle kung effective eh. Lulusungin natin hanggang dun sa kabila. Gusto ko sana pwestuhan yung pwestuhan ko dati eh. Itong dito sa gawing kanan, papuntang kay Subic. Kaya lang anong oras na eh, ang layo, tapos punta ako doon, tapos punta pa ako doon. Ay, kawawa naman ako, no? <laughs> Pagod na pagod tayo nun, boy. <laughs> Ito, medyo malapit na tayo mga bossing, no? Layo, di ba? Ilang minutes din yung ano, yung minotor, ang daming ano, ang daming guest. Ah, ang taas. Ang daming guest ngayon, no? Sa parking din yan, dito tayo magpa-park. Yan yung parking ng motor. Ay, nag-uwi na ba itong mga to o bago pa lang? <laughs> Yun, dun tayo sa motorcycles parking din eh. Kaya lang hanap tayo ng magandang pwesto. Ang daming motor, oh. Kaya tayo magpwesto ng motor din eh. Doon, doon, doon na lang. Kanya-kanyang pwesto eh. Tayo. Yeah. Yun, dito na lang, oh. May magandang magpwesto rito. Oh, may mga manok-manok pa dito. Yan, okay na siguro dito. Yan. Alright. Ano lang mga boss, magse-set up lang ako. Siguro dito na ako mag-set up para diretso na tayo doon.